So ayun mga kabagay, magandang tanghali. So dalawa lang kami ni Batang Kulit ngayong araw. So walang aming mama. So ang aming mama ay nasa work, nag-sideline si mama namin ngayon. So malungkot, dalawa lang kami dito sa boarding house mga kabagay. So bali nagsasaing kami today kasi mamaya isa papakainin ko na si Batang Kulit. Malapit lang maluto yung aming sinaing. So ayan, nakasalang na siya. Nag-iin na siya mga kabagay. Maya maya konti malapit na siya maluto.
Luto.
So maligo ka na doon, nak. Sige na, maligo ka na. Para pagka after mo maligo, bisa ka ni Daddy. Dali. Bago mag-vlog tayo, dali na. Sige na. Maligo ka na ha. Sarado mo, i-close mo ang pintuan. Close mo, dali na. Ayan. So ayan mga kabagay. Lalagyan natin yung phone. Set up natin yan. So after maligo ni Batang Kulit, isa magkakain kami. So ipe-prepare ko lang yung aming ulam. So papakita ko sa inyo. So ito yung aming ulam oh. Ayan oh.
Tanggalin mo daw, Daddy.
May chicken na ano ba to? Tawag nito.
Daddy, kain tanggal.
Tsaka may kinilaw. So antay lang na maluto yung kanin para mapakain na si Batang Kulit. Tapos naligo si Batang Kulit, tapos na rin bihis. O, upo anak dali. Yan. So susuklayan natin si Batang Kulit. So katatapos niya lang maligo. Katatapos niya lang maligo. Nabisa ni Daddy, nag-shampoo siya mga kabagay, tsaka nagsabon, ng mabangong sabon. No? Wow, bango.
Guys.
Mag-hi ka muna. Pawis na si Daddy. Luto na yung sinaing namin.
Mawis ka na.
So, after nito, kakain na kami dalawa. So, dalawa lang kami kakain. Kasi tanghali na, gutom na si Batang Kulit. Kain na tayo?
Wala pa sa yan.
Ha?
Wala pa yan sa ing.
Nagsaing na si Daddy, luto na.
Niluto. Ilaw pa yan.
Luto na nga siya, di ba? Luto na mga kabagay, di ba? Luto na yung sinaing. Luto na yung sinaing ko, di ba?
Luto lang sa inga.
Nagsaing na si Daddy, kala mo ba? O, tayo na, tara. Tayo na tayo.
Buyo.
Ito yung magiging ulam namin ni Batang Kulit. Aray, nabuhos pa.
Lagot ka dyan ni Mama. Hisibaw.
May kinilaw na puso, pati chicken.
Chicken! Puso. Puso, puso.
Unahin muna natin sandukan si Batang Kulit ng kanyang kanin.
Ganin. Titas niya.
Yan. So, magsasandok tayo ng kanin, mga kabagay, para kay Batang Kulit. So, siyempre, ano lang, kunti lang yung mauubos niya lang. Kukuha lang tayo ulit pagka ano, naubos niya na. Ayan.
Yes, yes, yes.
Kain, kain na.
Kain, kain na.
Dalawang tsopa lang yung sinaing namin kasi dalawa lang kami dito.
Oh, kain na, baby.
Oh, ito ulam niya. Chicken. Paborito niya to eh. Lagyan natin ng sabaw ah. Wala yung mama namin kaya so dalawa lang kami. Naantok na.
Antok na ako, Daddy.
Pero kumain, pagtuyo ng buhok, matutulog.
Tulog?
Yes. Ayan. Oh, kain ka na.
Init, Daddy?
Ihip, ihip, ihip. Ihipin mo, ihipin mo. Yan. Yun, ihip, ihip. Ito, masarap to.
Ano ko lang, Daddy?
Kinilaw na puso na merong gata.
Ba.
Mainit yung panahon eh, wala kaming ano. Wala kaming pan kasi nasira yung pan namin. Hindi pa kami nakapagbili.
Ano silang pansin? Daddy, ano silang pimpan?
Opo.
Ano silang pan, Daddy?
Sira.
Atinom daw, Daddy?
What?
Ate, ano daw? Tubig, Daddy. Tubig. Tubig. Tubig, tubig.
Pinapahati niya yung ulam niya kasi malaki.
<laughs>
Uno ka dito para kita ka sa camera.
Daddy, tubig. Tagal ni Daddy ko. <laughs> Daddy ko. Taba. <laughs> La. Awesome.
Sino to?
<laughs>
Kain na. <clears throat> Tapos na siyang maligo. Ano, tapos namin sumaing. Tapos na naligo, bihis. So kakain na naman kami ngayon. After niyang kumain, pagkatuyo ng buhok niya mga kabagay, isa matutulog na siya.
Ikaw, Daddy. Daddy, ikaw.
Maraming gagawin si Daddy. Babantayan ka ni Daddy. Maglilinis si Daddy. Maghugas si Daddy ng platong pinagkainan natin.
Ako, maligo na ako.
Opo.
Tapos, bihis na ako.
Nagkain ka na. Opo.
Tapos, kain pa ako.
Pagtapos magkain, mag-ano ka, anong gagawin mo?
Tulog.
Uy, bait naman ah. Bait naman ah. So ayan, matutulog daw siya.
Basa pa buhok ko.
Patuloy natin buhok mo bago ka matulog. Mamayang gabi pa namin makakasama yung mama namin mga kabagay.
Ay.
Ahem.
Hilot mo ako doon, Daddy.
Hmm?
Hilot mo ako.
Ah, si Daddy na maghilot.
Abula ko doon eh. Sino yun?
Sino yun?
Sino yun?
Sino?
Kuya Elio! Abula ko ni Kuya Elio doon. School ko.
Nablo ka niya?
Ha? Abula ka? Nabula ko doon. Eh, school. Diyan ang lagay ko kanin ko. Buto.
Kain na.
Ah! Eh, eh, au, au. Wag.
Sarap. Yummy.
Yummy. Bye-bye.
Ba't nagbabay ka na? Hindi pa tayo tapos. Follow niyo po kami.
Follow kami, Mama.
<clears throat> Follow.
Follow. <laughs> Bye-bye.